Ayun o. <laughs> Gusto ko lamang pong unahing i-shout out itong uh, mga membro ng uh, Kangaroo Court. Ayan, shout out po sa inyo. Lahat ng mga membro dyan ng Kangaroo Court, at uh, shout out po kayo. Sana manawari ay uh, bukas ay ma mapisti na kayo. <laughs> Ay, uh, para sa kaalaman po nating lahat. Ay, sige, mamaya na po yan at uh, gusto ko lamang po batiin itong aking uh, mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Sana po ay uh, swertehin na kayo sa pagkakataong ito. At uh, hindi na po dapat pagtagalin ng ating Panginoon ay ibigay na po sa inyo ang swerte. Ayan po, at uh, asahan po natin yan na ibibigay na po sa inyo. So, ulitin ko lang po at uh, sinashout out ko po lahat ng mga membro ng mga Kangaroo Court. Ayan. Mali, mali lang ito si Naka Eric eh. Saka si Loren Badoy. Dapat pala, hindi ko lang nako na, hindi ko lang nakausap eh, na uh, hindi ko lang nakausap bago sila pumunta ng hearing yan. Dapat sana na-advisean ko sila na wala silang ibang isasagot diyan kundi yes, Mister Chairman, yes, Your Honor, Your Honor. Ayun, yun lang ang dapat sagot kasi yun lang, nakalimutan po natin na hindi po ito yung uh, korte na talagang ta- tamang binyo para diyan ka mangumpisal. Nakalimutan po natin na kangaroo court nga pala ito. Kaya dapat pala ito ay uh, nasabihan ko muna si Ka Eric na lahat ng uh, isasagot nila ay yes, Your Honor. <laughs> Kaya ganon, ganon eh. Kaya lahat dapat ng uh, kwan dyan. Ngayon, may, mayroon na po kayong idea ngayon. Para maiwasan nyo yung mga kwan dyan, lahat yan yes. Lahat ng tatanungin nila, yes. Oh. Kagaya ko halimbawa, ipatawag ako dyan sa kangaroo court na yan. Ay, lahat yan si yes, kahit anong tanong. Oh, halimbawa, ang itatanong halimbawa nila sa akin ay, ikaw ba, Mister Verana, ang nagsabi na mukhang daga itong si Estela? Yes, Your Honor! <laughs> Kaya lang, mali daw. Sabi nung nag-comment diyon sa last video ko, mali daw na sabihin kong mukhang daga. Kasi ang pinakamalapit daw na mukha nitong si Estela na ito ay mukhang kuneho. <laughs> Ay, oh. So, yun. <clears throat> Ngayon, pagka tinanong na, pagka tinanong ulit ako, sabihin ko, <clears throat> sabihin ng uh, chairman, chairman dyan na, ikaw ba, Mister Verana, ang nagsabing itong si Suarez ay mukhang ulupong? Yes, Your Honor! <laughs> Ay, oh. Oh. At uh, alam niyo mga kababayan, itong masyadong uh, masyadong apektado, itong si sino yung nagkandatanggal-tanggal ang pustiso habang nagsasalita sa sobrang galit at talagang nanduduro na, yung uh, si Pacuano ba yun? At uh, ito rin pala ay isa rin pala itong kwan, si, uh, si, si, kwan ba ito? Sa nakaanib ito, yung uh, Alex Boncayao Brigades pala nakaanib yung animal na yan. Kaya tingnan nyo, nandyan yan. Kaya lahat ng mga masasama, mga naggagaling, ano, mga nag, uh, do, uh, naglilinis-linisan, nandyan sa kangaroo court na yan. Kaya, kaya, kaya pagka, pagka talagang uh, pinatawag nila ako dyan eh, sasabihin ko sa kanila na mag, uh, kukan ako eh. Willing na willing ako to all the members of this uh, chamber, to all the members of Kangaroo Court, I am very willing to answer all your question. <laughs> But before that, Your Honor, I, if I may be allowed to make my short manifestation. Okay, siyempre, pagka na, nag, nag-request na ako ng uh, magmamanifest ako, sasabihin nitong, uh, nitong chairman na mukhang uh, kwan, mukhang uh, television. Oh, go ahead, Mister Verana, for your uh, short manifestation. Pagka gano'n ako. Thank you very much, Mister Chairman. Kung sino man ako'y hindi ko malaman. Yan ang sasabihin ko. At kung sa pagsilang ko ipinataw na sa aking pagkataong pagkakasala ng aking mga magulang, patawarin ako ng Diyos. Subalit magdurusa ang dapat na magdusa. Junior Verana, ang bandido ng Mindoro. Tapos sabay sabay hagupitong ha, sabay uh, hagupitin ko yung ulo ni Pacuano. Oh. Palagay ko ito pagka hindi ah, nagkaripas ng takbo itong mga ito eh. Lalatiguhin ko itong dala-dala kong P V C nito eh. Pagka tumama ito sa pagmumukha nila, lagas-lagas ang ngipin nito eh. Oh, sisiguraduhin ko yan. Now, Your Honor, I am ready to answer all your question, Your Honor. Oh, oh, gaganon nga. Tapos, <laughs> palagay ko ito, huwag lang ako, ipatawag nyo nga ako dan para magkaalaman tayo dyan. Dahil ito pagka, pagka pinatawag ako, ito ang dadalhin ko. Talagang hahatawin, hahatawin ko ang mga bunganga nito eh. Maniwala kayo sa akin. Hahatawin ko. Oh. Dahil uh, pagka tinanong naman, totoo rin ba, Mister Verana, na ikaw rin ang may sabi na mga kawatan itong mga congressman? Yes, Your Honor! Oh. <coughs> Ano ang ebidensya mo? Na kaya bakit ka nakapagsabi na mga kawatan itong mga congressman ito, lalo na itong Speaker of the House na si Romualdez? Your Honor, sasagutin ko ganyan. Nagmula po ang aking source sa mismong Congress, dito mismo sa Kangaroo Court na ito, nagmula ang aking source. Oh. Ngayon, pangalanan mo, Mister Verana, kung ayaw mong ma-cite in contempt. Yes, Your Honor. Papangalanan ko. Wala akong sasagutin dito. Lahat yes. Oh. Ngayon, sino ngayon yung source ng, uh, ng uh, ibinunyag mo nga kawatan dito sa Kongreso? Your Honor, walang iba kundi yung mismong speaker ninyo ang source ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Putang ina nyo. <laughs> Mga buwaka ng ina nyo. Ha? Hindi nyo alam yung mga ginagastos niyo, mga buwaka ng ina nyo. Papalo. Papaluin ko na kayo eh. Ha? Hindi nyo alam? Kaliwat kanan yung mga pagwawaldas nyo ng pera ng mga animal kayo. Samantalang napakarami ito nagugutuman kong mga kababayan. Hindi nyo alam kung sino nga, kung na hindi nyo alam yung mga ginagastos nyo two billion na yan. Oh. Aywan ko lang kung matutuwa kayo doon sa sasagot ko. Mismong si Romualdez. Oh. Sige daw, iharap nyo sa akin, Your Honor. Iharap nyo sa akin yung pinangalanan kong source ko. Di ihaharap nila sa akin si Romualdez. Siyempre, pagka ihinarap na nila yan at tinanggihan na ni Romualdez, ah, sasagutin ko ngayon. Kung sasabihin ni Romualdez ngayon na walang katotohanan niyang binibintang sa akin ni Mister Verana.
Sasagutin ko naman, mayroong katotohanan, oh, Your Honor. Ano ang basehan mo ng katotohanan? Simple lang. Your Honor, ang basihan ko dahil sa kalasingan niyan, hindi niya na alam yung sinasabi niya, kaya tuloy nabanggit niya na talagang totoo na two billion ang winaldas niyan. Ah! Diba? At, at titiyakin ko pag nakita niya itong P B C ko, aamin yan. <clears throat> Ngayon, sasabihin ko sa kanila ngayon, lahat po ba kayo na membro ng uh, Kangaroo Court na ito ay tapos na po bang magtanong sa akin? Kaya ko po tinatanong ito, Your Honor, dahil gusto ko naman po kayong tanungin din. Ah. <clears throat> Are you going to allow me? Ah? Na tanungin din sa inyo? Ah? Ilan nga ba? Magkano nga ba ang extra expenses ninyo? Or extraordinary expenses ninyo? Hindi ba't mahigit pa nga sa two billion? At ngayon, nagre-request na naman kayo ng another uh, more than two billion for the year twenty twenty-four. Mali ako, tama. Kaya dapat ipatawag nyo rin dyan si Sas eh. Actually, uh, kinausap ko nga siya, pag halimbawa tayo pinatawag, sabi ko ganyan kay Sas, wala tayong sasagutin dyan maliban sa yes. Oh. Kahit pa sabihin nilang na kung ako ang pumatay kay uh, Jose Rizal, yes, Your Honor! At ang uh, at papatay pa ako, hindi lamang si Jose Rizal ang pinatay ko. Ngayon din mismo, may papatayin ako. Oh. <laughs> Aywan ko lang kung hindi ko maripas ang takbo yung si ah, Guyabano na yan. Ah. Kanyan, membro ng kanyan. Alex Boncayao Brigades. Oh. Nagmamalinis, isa ring kriminal yan. Ang gusto kong na, ang gusto ko rito nakakausap sana yung kriminal. Pag ganyan-ganyan pa eh. Ha? Nag nanduduro pa ang gago. Ha? Ano kayo kung hahatawin ko yung pagmumukha mo hanggang sa malagas yung uh, natitira mong nag-iisang ngipin ay puro postiso na yan. Kaya nga nung nanggagalaiti ka, nagkalaglag-laglag yung uh, postiso mo. Eh. Ay kung hatawin ko pa nito, wala ka ng postiso. Ha? Mga buang kayo dyan. Kaya ang sinasabi ko eh, magpatayan na lang tayo rito eh. Mga buang ka ng ganyan nyo.
Kaya lang, tama rin naman yung nag-comment na hindi, hindi yan sila papatol doon sa hamon ko. Kasi nga, ah, malalaman na, na talaga mga kawatan ito, mga ito. Pero, kung gusto nyo talagang linisin yung pangalan ninyo, lumaban kayo ng patayan sa akin, malilinis ang pangalan nyo. Dahil kapag ka na humiwalay na yung buhay ninyo sa katawan nyo, malinis na yung pangalan ninyo. Wala na. Ha? Ni hindi nga ako magdadala nito eh. Ito, hindi ako magdadala. Kahit mahara, ah, itutok nyo na sa akin ang kahit na anong klaseng baril yan. Wala akong dadalhin. Hindi ko dadalhin itong baston ko na ito. Hindi, wala akong dadalhin. Oh. Baka ang, ang alam niyo mga kwan dyan, mga kanggaro kayo, ang, ang, ang tatapang nyo, ang yayabang ninyo, dahil secure kayo ng mga bodyguards at mga uh, kung ano pang mga tagapagtanggol ninyo dyan na kung ano pa dyan, mga buwaka ng ina nyo. Kaya ang yayabang ninyo eh. Pero sa totoo lang, sinabi ko nga, kahit pag gaano kayo kayabang ng mga litse kayo, patawag nyo ako dyan. Pag hindi ko kayo na dinamba at hinagupit nitong uh, panghagupit ko na ito, sabihin nyo sinungaling ako. Pag walang nalagas sa inyo ang ngipin, sabihin nyo siraulo ako. Pag hindi ko na natanggal yung mga ulo ninyo at paghiwalayan ko dyan sa mga katawan ninyo, sabihin nyo sinungaling ako. Yan ang masabi ko. Buwaka ng ina nyo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Ha? Your honor, your honor kayo ng mga buwaka ng ina nyo. Your magnanakaw kayo. Ha? Nakasuot lang kayo ng mga barong sa mga pinagnakawan ninyo. Oh. Titiyakin ko eh, lalo, lalo na si Guyabano, si Paduano na yan. Dahil uh, membro pala ng Alex Boncayao Brigade. So ito yung sinasabi ko, di ba? Marami sa inyo ang mga patay gutom. Marami sa inyo ang mga hampas lupa. Tingnan nyo. Kaya mali yung sinasabi kong gano'n. Yun ang, yun ang totoo. Ngayon ko lang din nalaman dyan na uh, membro ka pala ng uh, Alex Boncayao Brigades. Oh. Hindi ba't isa kang uh, yung mga brigades niyo, mga kanyan, mga criminal kayo? Pero, ang hindi ko maintindihan, saan bang distrito itong animal na ito? Ah, hindi ko naintindihan bakit ibinoto ninyo yan. Ha?
Kaya minsan ang, ang pagkakamali rin minsan dito mismo sa kababayan natin. Kaya pag hindi nyo pa sinunod itong advice ko sa inyo na wala na kayong iboboto, what, huwag na huwag na kayong bumoto at bumoto pa rin kayo. Well, choice na ninyo yan. Ganun lang yon. Adi, willing kayong mag-suffer ng kagutuman. Grabe. Bakit nga ba ako nandito nagsasalita ng ganito? Iisa lang po ang reason ko kung bakit. Dahil kabi-kabila na po yung aking nakikitang mga wala nang makain nating mga kababayan. Yun lamang po ang rason ko kung bakit nandito ako. Tingnan nyo. Sa sobra-sobra yung mga ninanakaw nyo mga pira, nagkakaroon kayo ng AIDS. Ano nga yun? AIDS? Narinig nyo na ba yung sinabi ko? AIDS. Yung sakit sa kwan, sa uh, sexual intercourse. AIDS. Oh. Sa sobra-sobrang mga pera ninyo, di ba? Pero mirisi sa iyo yan. Tama lang yan. Kasi kung tinablan ka na, kasi bago lalabas yang sakit ng AIDS na yan, ibig sabihin, five years na nakalampas niyan, tumira ka ng may AIDS. Kasi five years ang uh, epekto niyan, yung mararamdaman mo na. Ngayon nararamdaman mo na. Ibig sabihin, five years mo pa ginawa yon. Dahil nga sobra-sobra ang pera mo eh. Di ba? So ngayon, nararamdaman mo na. So ibig sabihin, pagka naramdaman mo na, yung first five years na hindi mo pa mararamdaman, mga kaunting sintomas lang yan, pang five years yan, malala na. So magbilang ka na lang ng ilang buwan na lang, tigok ka na. Ay, ayoko po muna nga pangalanan itong uh, hindi lang matakaw sa kwarta ito, matakaw din ito sa laman. Kahit sino na lang tinitira ito, kahit sino na lang binabayaran. Kasi hindi naman siya pwedeng makakuha ng uh, matinong uh, kapartner. Dahil unang-una, kundi nito, parang uh, hindi mo maintindihan ito kung mukhang tao o mukhang hayop o mukhang uh, kanggaro rin to. Kaya hindi nakakakuha ng matinong uh, kapartner, kapartner yan. Makakatikim lang yan ng kwan, ng bibingka ni iba kapag ka nagbayad dito. Oh, ayan ang napala mo, may AIDS ka na. Ano ba yung sinasabi ko dati sa inyo? Magkakasakit kayo. Titiyakin ko yan sa inyo. At uh, uh, na po yan.
Sala, uh, da, uh, gagawin niya ng ating Panginoon sa mga ibang pamamaraan. Kagaya niya, ano ba yung sinabi ko? Lahat kayo dyan magkakasakit. Nandyan po yan sa video ko. Ah? Yung isa, sumasarga na yung uh, kidney. Sumasarga na. Hindi na kaya na nag-iisa niyang kidney. Dahil tinanggalan na ng kidney yan eh. Plus may AIDS pa. Tapos na ang kwento. So, yan yung sinasabi ko na sa inyo. At ang sinasabi ko rito, kung ito lang ay nag-subscribe sa channel ko, hindi aabutin ng kamalasan to. Since na napanood niya itong video ko tapos hindi nag-subscribe, kaya yan, sapin-sapin ang kamalasan. Oh. At uh, maiba na po tayo at uh, yun po palang uh, uh, gustong uh, swertihin sa buhay. Subscribe na po, pindot na po ang subscribe. Ayan. <laughs> Tapos, ayun pong like. Share na rin po. Para sa ganon ay makarating na po dyan sa mga miyembro ng Kangaroo Court. Nas hinahamon ko sila na ipatawag din nila ako nang matikman nila ito dahil lalagasin ko ang mga ngipin ng mga ito. Total, ayaw na rin lang naman nilang pagsalitain yung resource person nila. Ang gagawin ko, babatirin ko na lang yung mga mukha nila hanggang malagas yung mga ngipin nila. Ah. Tingnan ko lang. Dahil unang-una, ah, ang hindi ko maintindihan talaga dito eh, parang mga kwan eh. Yun ang paulit-ulit ko sinasabi rito, na tagagawa lang naman ng batas itong mga gunggong na ito kung bakit pati yung pag-iimbestiga, sinasakop na nila. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo eh. Hindi ko alam kung anong klaseng batas ito mayroon tayo. Pero darating ang mga araw, hindi na magtatagal. Ha? Kung kayo ay may kangaroo court, ha? At humarap sina Siles, sina Badoy, diyan sa inyong korteng kangaroo na yan, darating ang araw, ako ang magpapatawag sa inyo dito sa Verana Court. At dito sa Verana Court, makikita ng mga tao kung papaano kong lagasin yung mga ngipin ninyo at kung papaano kong durugin yung mga ulo ninyo sa pamamagitan nitong mga kamay ko. Ha? Papakita ko yun sa inyo.
Yon ang dahilan, mga kababayan ko, kung bakit sinasabi ko mag-subscribe na po kayo sa channel ko para sa ganun makita niyo pag sinasabi kong darating ang panahon na ipapatawag ko sila dito sa Verana Court na ito. At lalagasin ko lang ang mga ngipin nila, pipilipitin ko lang yung mga ulo nila, dudurugin ko ang mga ulo nila para ma- masaksihan ninyo. Walang puwang ang Verana Court dito sa mga tarantadong mga kangaroo court nito. Iyan ang pakatandaan ninyo at ilagay nyo sa ulo ninyo. Darating ang araw yan. Pero hindi na magtatagal, hindi ko na pagtatagalin yan. Pag hindi ko giniling yung mga yan, ewan ko na lang kung makakasagot pa sa, sila sa akin. At tiyak, hindi na makakasagot yan kasi kung, uh, kung uh, lagas-lagas ng ngipin yan, tapos hihilahin ko pa yung dila ni kwan yan, yung uh, mukhang uh, uh, sabi nga na, ang sabi ko mukhang daga, pero yung nag-comment, uh, sabi niya mukhang kuniho daw. Hihilahin ko ang dila niyan. O yung isa pa dyan na yung uh, yung isa pa dyan, nakalimutan ko na ang uh, apelyido. Kasi pagka pangit, hindi ko natatandaan ang uh, pangalan ng mga gunggong na ito eh. Basta ang alam ko lang, ang natatandaan ko lang kung ano yung mga kamukha nila. O, gaya sinasabi ko, itong si Suarez. O, di ba yan ang, uh, ang talagang matatandaan ko yan, yung mukhang ulupong. O. Kaya pagka tinanong ako kung ako nagsabi, yes! Walang sasabihin, yes! Pagka hindi kayo nahilo sa akin, iwan ko na lang. Sino ba kayo? Mga buwaka ng ninyo. Ha? Kung sana, kung ang nilalamon ninyo ay bakal at tingga, yan pwede na kayong humarap sa akin. Pero hanggat hindi kayo lumalamon ng bakal at tingga, walang, hinding-hindi kayo pwedeng humarap sa akin. Dahil ang pwede lang, pwede lang magpataob sa akin, yung taong lumalamon ng tingga at bakal. Yon. Pero kung hindi yon, wala. Wala kayong karapatan na humarap sa akin. Kaya, hindi ba? Paulit-ulit ko lang sinasabi sa dito at paulit-ulit nyo na rin naririnig sa akin na kahit pa gaano kayo karami, lahat na magnanakaw, yan, kahit gaano pa kayo karami humarap sa akin, ten seconds lang ang ibibigay ko sa inyo. ten seconds lang, hindi minuto ha. Seconds.
Malalagutan kayo ng hininga sa akin. Ha? Sige nga. Subukan nyo nga akong hamunin. Subukan nyo tanggapin yung hamon ko. Ay, sigurado ako. Pagsisisihan ninyo kung kailan ipinanganak kayo. Ito pa lang ang nakikita ninyo. Pero ito, oras na sinilip ko ito, ha? Pag sinilip kong ganyan yan, wala pang lumalapat sa inyo. Maghihiwalay na yung buhay ninyo sa katawan ninyo. Tandaan niyo yan. Anyway, at uh, basta po dito sa lahat ng aking mga subscriber, wala pong uh, wala pong uh, patid o wala pong uh, uh, pagsasawang uh, ipaabot ko lagi ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyo, sa lahat ng mga bagong nag-subscribe. Ganon din po doon sa mga tuloy-tuloy na tumatangkilik dito sa uh, programa ko. Maraming maraming salamat po at uh, wala po akong gagawin para sa inyo kundi ang magdasal para sa ikabubuti ninyo, magdasal para ibigay na sa inyo ang swerte. Yun po ang gagawin ko sa inyo. At dito naman po sa mga kawatan na mga miyembro ng Kangaroo Court na yan, hindi rin po ako titigil na magdasal na sana daanan na kayo ng piste, daanan na kayo ng kulera, daanan na kayo ng lahat ng kamalasan, at magkandamatay na kayong lahat. Maraming maraming salamat po.